Hello mga kaibigan, today's video mga kaibigan, update sa ating mga tanim na malunggay. Lahat mga kaibigan namatay. Uh, wala, tuyo lahat. Tuyo lahat ang mga malunggay. At dito naman tayo, tatawid tayo ditong banda. Dito tayo na banda mga kaibigan. Shout out po sa lahat. Oh, tingnan yung mga malunggay. Kawawa yung mga malunggay kasi yung ilang dahon na lang kaya yung natitira. Halos lahat namatay yan. Namatay. Tuyo na sila lahat. Uh, dito kanina umuulan dito mga kaibigan. Tingnan mo yung mga damo, green na green na ang mga damo dito. Yung malunggay lang ang hindi nakarecover kasi sa sobrang init ata yan. Wala nakarecover, hindi na nakarecover yung malunggay. Umulan dito kanina mga kaibigan. Oh, ng mga damo, unti-unti na nakarecover. Green na green na sila. Green na green na ang mga damo dito. Oh. Yung dito, dito namang banda, medyo may matuyo pa diyan sa tabi. Halos lahat. Oh, dito naman ang malunggay dito, medyo malusog. Malusog ang malunggay dito ang banda. Doon lang sa kabila. Ang halos lahat namatay. Tuyo na. Oh, shout out po sa lahat. Oh, dito medyo dilaw pa, dilaw siya. Hmm. Ito mas okay-okay yung mga malunggay dito kasi doon sa kabila. Doon lang sa kabila ang napuruhan ng init. At dito naman, dilaw na dilaw pa din, medyo nakarecover na ng kaunti kasi may ulan na. Yung iba dito mga tuyo pa. O dito malusog yung malunggay na yan, yung papaya na yan. Papaya malusog.
Update lang to mga kaibigan, four minutes, four minutes lang to nga ng video. Kaya maraming maraming salamat sa manonood. Manonood ng video na to. God bless po. Dito naman, dito naman banda yung kahoy na yan, oh. Medyo malusog na siya. Kasi nadaanan na ng ulan. At ito naman, ito yun, maraming mga manok dito. Oh, tingnan nyo. Ito, lakad-lakad lang tayo hanggang makaabot tayo ng mga four minutes. Kaya maraming maraming salamat mga kaibigan. Huwag kayong matakot sa tini boses ko mga kaibigan. Ganyan lang kasi. Kasi pag hinayan ko ng pagsalita, hindi maririnig. Kaya lakasan ko pa talaga pagsalita. Kaya shout out sa nal natatakot sa boses ko. With love. <laughs> Maraming maraming salamat mga kaibigan sa inyong suporta. God bless po sa lahat. Salamat. At hanggang dito na lang. Bye-bye. Salamat.